Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig.
Kasi ngayon ko na-realize sa mga anak ko, mahal pala ako ng panganay ko.
Lahat gagawin mo, ganyan lagi.
Dahil salamat ka na ako, galit ka pa sa akin.
Higit pa ba sa isang katulad mo, inang mapagmahal na totoo? Lahat ng buti ay
Good morning po kay Ma'am Melinda.
Ay, tawag ka na.
Hi ma'am, good morning. Ma'am, ready na po ba yung pambayad nyo?
Tama.
O, yung tinawag namin? Yung order nyo po?
Na, utang. <laughs> Utang.
Check natin ito yung order nyo ma'am, kung ito po yun. Ready na ba yung pambayad mo?
Ayun eh.
Nanay, ano naman ang utang mo, nanay?
Utang ka, nanay.
Ay ka na lang may utang.
Sige ma'am, ikaw mag-open.
ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo ang may pusong wagas, ganyan ang tulad.
Happy, happy birthday! Palakpakan naman!
Happy birthday!
Punta ka naman ma'am, lapit ka naman sa mga surprise mo.
Na-surprise ka. Emotional ka, ma'am. At na-surprise ka.
Kasi ngayon ko realize sa mga anak ko, mahal pala ako ng panganay ko.
Lahat, lahat gagawin mo.
Dahil salamat ka na ako, galit ka pa sa akin.
Ganyan lagi ikaw sa anak mo.
Salamat.
Hoy!
Kala ko galit ka na.
Lahat ng Hoy!
Ayun, so kami po ang BFC Flowers and Gift at nandito kami para ibigay ang napaka-special na surprise mo para sa'yo. Para mas lalong maging special ang iyong selebrasyon ngayong araw.
Thank you.
So,
Salamat sa mga anak ko. Dahil salamat.
although malayo po ang ating sender, gusto niya po mapasaya ka ngayong araw. At ang pasalamatan po sa lahat ng pagmamahal po at ng sakripisyo niya binigay po sa pamilya mo.
Salamat po sa mga anak ko.
Ang awit na
Ayun, ma'am.
ay alay ko sa'yo.
Yay! May 500 ako.
Ang
Ayun, ma'am. So ito mga surprise mo. Pakita natin.
ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa.
Chocolate bouquet. Ayan.
Yay!
Naku, ma'am, mag-enjoy mga apo ni ma'am.
Nay, kailangan mo ng assistant dyan, nasa yellow.
<laughs> Ayan. Sige po. And cake para kantahan ka namin ng happy, happy birthday. And para healthy ka lagi, fruit basket. And Ferrero chocolate.
Ang tagal ng isa, sabi ni nanay.
<laughs>
Yung yellow, ang lucky.
Ayan si Teddy Bear. Kasama yung picture.
Ayun ang kalahati.
Ayan.
Ay!
Ito po sila.
Mga anak
Mga anak niyo po. Eh, sino po ito?
ko.
Pangalan niyo po?
Katrina.
Katrina. Tsaka isa?
Christina.
Si Christina. Tsaka yung mga apo niyo po. Ayan. All the way from USA. Ayan. At para makumpleto ang selebrasyon, flowers po.
Ayun! Yan siya masaya.
Flowers po na simbolo ng pagmamahal ng ating sender. Kasama ang 20,000 cash. Yan.
Salamat.
Sige ma'am, yes. Lapit kayo dito, gitna ka.
Matitiis ang isang
Ano po ang pakiramdam at surprise ka po?
Maligaya. Tsaka alam ko, mahal pala ako ng mga anak ko.
At higit pa sa lahat.
Salamat.
Ang awit na
Salamat, Day.
Buda, sana umuwi kayo ngayon dahil miss na miss ko na kayo.
Kailan po ba huli niyo nakasama sila, Ma'am Christina?
May 4 years na
4 years na, matagal na rin.
pa sila umuwi.
Ano ba yung pinaka-wish mo ngayong birthday mo bukod dyan sa blessing na dumating sa'yo ngayon, ma'am?
Bless ko sana makasama makauwi sila, tsaka healthy yung mga anak ko, lalo na si Buda. Sana gumaling siya.
Buddha po is
Katrina.
si Ma'am Katrina. Ayan, meron kami gusto kong sabihin, ma'am, kala Ma'am Christina.
Dahil salamat at pinaramdam niyo sa akin na mahal niyo pala ako.
Ang laging
Dahil ngayon ko lang ito naranasan.
patawad ay
Dito ka, Ben.
Mahal na mahal ko kayo.
mo.
Kahit alam kong marami akong kasalanan sa inyo.
Ayan.
Hawakan mo to, Ben.
Kumbaga ito, ma'am, na surprise na hinandog po sa iyo ni Ma'am Christina is pasasalamat po para sa isang napakabuting nanay at yung mapasaya po ikaw ngayong araw para sa iyong sakripisyo at pagmamahal para sa iyong mga anak.
Salamat. Mahal na mahal.
Salamat po. Sino yung anak na nandito?
Ayan, mga anak.
Sige, ma'am, kahit isa anak muna.
Sa puso ko,
Sige, ma'am, dito ka lang po.
Ikaw na rin, Michelle.
Ikaw na, Buda. <laughs> Ikaw, Carol, tagal mo Christmas.
Sige, ma'am, ikaw, message ka naman. Anong birthday wish mo kay nanay?
Happy, happy birthday. Sana humaba pa yung buhay niya at saka laging mabait sa mga anak niya.
Sige po. Thank you.
Ikaw ka. Thank you po. Salamat din po.
Sige, ma'am, sige, tuloy-tuloy natin ang selebrasyon. At tayo kasama naman surprise mo para magkantahan tayo ng happy, happy birthday.
Yan yung total na eh.
Ang awit na ito ay alay ko sa'yo.
Duty ang pagbabayad niyo. Hindi ko pinagawa kasi.
Ang himig at titig ay pag-ibig sa
Happy 55th birthday, Nainay Melinda. Palakpakan naman.
May puso wagas, ganyan ang
Ayan, although malayo ang ating mga sender, no? Sila Ma'am Christina. Pero gusto po nila mapasaya ka ngayong araw. At iparamdam gaano kanila kamahal sa surprise po na hinanda nila para sa'yo. Punong-puno na pagmahal yung surprise na hinanda nila para sa'yo. So, kantahan ka namin ng happy, happy birthday!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. So wish muna po bago blow ang candle para mas marami pang birthday and blessing. Happy, happy birthday! Happy birthday, Nainay! Kasama po ng surprise gift na Ma'am Christina yung resibo po na babayaran niyo po.
Bayaran mo daw yung nanay.
<laughs> Yan din po, ma'am. Ito po yung message po nila para sa'yo. Happy birthday, Nanay! Sana nagustuhan mo ang surprise gift namin para sa'yo. Sana palagi mong ingatan ang sarili mo at pag nalulungkot ka, yakapin mo lang si Huggy Bear to make you feel that we're always around to comfort you. Thank you sa pag-aalaga mo sa akin nung time na wala si Mama.
Si Yuka, ako ito.
I wish you more birthday to come, blessings, and good health. Hopefully, this is the best gift ever we made for you because you are very special for us. I miss you, Nanay, from Yuka.
Salamat, Be. Yuka.
Ng inang matitiis ang isang anak.
Palaki ulo mo, Yuka.
Yuka, salamat, Be.
Puno ni Yuka.
Yan po si Yuka. Ayan. Sir, message naman po sa iyong minamahal.
Sana humaba pa yung buhay mo.
Ano tayo pambiling redo?
Sana marami pang birthday na darating pa. I love you.
Kiss daw po, Tay. Tay, kiss naman po. Yung iba po pong anak, message naman po kayo.
Salamat, Be.
Sige, message naman kay Nainay.
Happy birthday, Nay. Salamat sa laging pag-aalaga sa amin at pag-intindi. Sana hindi ka magsawa. Yan lang.
Sa puso mo
Happy birthday, Nay!
Kasi happy birthday ng nanay. Di ba, nanay?
Salamat po. Yung iba pa.
Sana,
Sana bigyan mo ako mamaya.
bigyan mo akong pera. <laughs> Salamat kasi mabait kang biyanan. Thank you, Nay.
Oh.
Puso ko, ika'y nag-iisa. Ikaw lang.
Hi, Ma'am Christina! Message ka naman, ma'am. Baka may gusto ka pang add na message.
Message naman po.
Message ka daw! Kay nanay!
Salamat, surprise. <laughs> Wala.
Okay na po, ma'am? Thank you, Ma'am Christina. Ayan, sige po. And, ano raw po gagawin niyo sa 20,000? <laughs>
Mamahagi sa mga apo ko at saka pampuhunan sa tindahan.
Sige, ma'am. Ano po yung message niyo para sa inyong mga mapagmahal na anak? Ayan, at sa mga apo niyo at kila Ma'am Christina.
Una-una sa lahat, Yuka, salamat at naalala mo pala ang birthday ko at ngayon lang ako nasurpresa ng ganito. Ngayon ko lang naranasan ito sa mga anak ko. <laughs>
Ang awit
Salamat.
Thank you, ma'am.
Mahal na mahal ko kayo. Salamat.
Ang himig at
Sa tatay.
Ayan, so, okay na tayo, ma'am?
puso
Okay na tayo? Ayan, ma'am, so, from BFC Flowers and Gift, happy, happy birthday and more birthdays to come. So, wish namin <laughs> at dasal namin sa BFC long life para mas marami pang birthday celebration at mas marami pang blessings.
Ba't kayo umiyak si nanay?
At mas mahaba pang panahon na makasama mo yung mga pamilya. At hopefully sa pagbabalik nila Ma'am Christina, makasama niyo pa sa selebrasyon ng inyong mga susunod na birthday. At kumbaga itong pasasalamat po at blessing po na tinatamasa nila, wala po lahat yon kung hindi po dahil sa iyo. Ikaw po yung nagbibigay po ng inspirasyon para sa kanila. Salamat po, ma'am.
Magkano yung babayaran niya? 21,000?
<laughs> Ayan, so maraming maraming salamat kay Ma'am Christina and kay Ma'am Katrina.
Oh, ayan.
All the way from USA for trusting BFC Flowers and Gift para masurpresa natin ang iyong minamahal na si Nainay dito sa Angeles City, Pampanga. Salamat po sa lahat ng mga taga Pampanga. Salamat po from BFC Flowers and Gift. Isang palakpakan naman kay Nainay. From BFC, ma'am, maraming maraming salamat po. Ng birthday celebration, happy, happy birthday!